Ang pinuno ng LCR, walang iba kundi si Ma'am Vicky Maloles at ang kanyang buong grupo, ang buong tanggapan ng LCR na siyang magiging host sa ating pong flag raising ceremony.
Magandang umaga po sa ating lahat. Ang tanggapan ng Talaang Sibil ang naatasan para mamuno sa pagtataas ng watawat sa umagang ito. Sisimulan po ng panalangin ni Miss Maria Teresa Bondad. Susundan po ng pag-awit ng pambansang awit at himno ng San Pablo. Panunumpa sa watawat ni Miss Susan Caraos. Panunumpa ng Lingkod Bayan ni Miss Leona D. Alip. At Quality Policy ni Miss Sharon C. Gabriel.
Tayo po ay manalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming banal at makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa buhay. Maraming salamat po sa kalakasan ng aming katawan. Salamat po sa mga biyaya na aming natanggap at mga biyaya po na aming pang matatanggap buhat sa iyo. Salamat po at binigyan niyo kami ng araw at pagkakataon na muli naming magampanan ang aming mga trabaho sa araw na ito. Tulungan mo po kami na maisakatuparan namin ang aming mga responsibilidad sa araw-araw. At patuloy niyo po kaming ingatan kasama ang aming pamilya at mga mahal sa buhay. Tunay ngang dakila ka, Ama. Ikaw ang aming Diyos at Hari na tagapagligtas, magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Taas po natin ang ating kamay para sa panunumpa sa watawat. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag, na may dangal, katarungan, at na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, at makabansa.
Itaas po natin muli ating kanang kamay para sa panunumpa ng lingkod bayan. Ako ay isang lingkod bayan, katungkulan ko ang maglingkod ng buong katapatan at kahusayan at makatulong sa katatagan at kaunlaran ng ating bayan. Sisikapin kong patuloy na maragdagan ang aking kaalaman. Magiging bahagi ako ng kaayusan at kapayapaan sa pamahalaan. Susunod ako sa pagpapatupad ng mga umiiral na batas at alituntunin na walang kinikilingan. Isasaalang-alang ko ang mga programang mag-aangat sa antas ng kabuhayan ng mamamayan. Aktibo akong makikibahagi sa mga dakilang layunin ng lipunan. Hindi ako magiging bahagi at isisiwalat ko ang anumang katiwalian na makakaabot sa aking kaalaman.
Gagawin kong kapaki-pakinabang ang bawat sandali. Sa lahat ng panahon, sisikapin kong makatugon sa mga hamon sa lingkod bayan. Ang lahat ng ito para sa ating dakilang lumikha at sa ating bayan. Kasihan nawa ako ng Maykapal.
Quality Policy. We, the city government of San Pablo, the city of Seven Lakes, a premier tourist destination, light industrial educational hub in Calabarzon, committed to good governance and sustainable development to deliver quality services to satisfy its customer, constituent, and other interested parties to the best of our abilities and resources. We commit ourselves to continually improve and make all the processes easier in the management system at all times for the attainment of the ultimate goal of the city government.
Palakpakan po natin mula sa tanggapan ng City Health, si Ginang Shirley Armament.
Maraming pong salamat, Sir Gani. Magandang umaga po sa inyong lahat. Isa pong paalala mula sa tanggapan ng City Health Office sa pamumuno po ni Dr. James Liho at ng Department of Health. Sa darating na May 2 hanggang June 30 ay magkakaroon po tayo ng supplemental immunization activity. Ito po ay ang pagpapabakuna natin sa mga batang 5 taon pababa laban sa sakit na polio. Ito ay para madagdagan ang protection ng mga bata laban sa polio. Ito po ay libre. Kaya po sa lahat ng mga magulang na may anak na 5 taong pababa ay inaanyayahan na pabakunahan ang kanilang mga anak. Ang ating pong bakunahan ay gagawin sa health center. Meron din po tayong fixed post at magkakaroon din po tayo ng house to house. Ito po ay para masiguro na ang lahat ng bata ay mabakunahan. Gayon din po, magkakaroon din po kami ng launching or kick-off activity sa April 30. Ito po ay gaganapin sa SM San Pablo. Inaasahan po namin ang inyong pakikiisa sa bakunahang ito. Maraming salamat po.
2 buwang bakunahan mula May 2 hanggang June 30. Meron pa tayong anunsyo mula naman kay Ma'am Elsa Barcelona.
Umaga po, makikisuyo po, pasabi po sa ating mga job order workers, yung pong mga nag-member ng SSS at gustong mag-member, bukas po after lunch, pupunta po ang mga taga-SSS para i-rehistro po kasi may mga nagbabayad po na nagpa-deduct sa sweldo pero wala pang SSS number. Ibig sabihin, hindi pa nakaregister. So kami po ay nakipag-ugnayan sa SSS at bukas po after lunch, nandyan po sila sa lobby ng 8 Story. Makikisabi po sa ating mga job order. Yun lamang po at marami pong salamat.
O, bukas naman yung sa SSS registration. Samantala, nung Friday ay matagumpay na nailunsad ang bagong franchise application ng tricycle. At sa mga darating na araw, ang paglulunsad naman ng bagong sistema ng or application ng property tax. Ayan. Ulit-ulit po namin tagubilin ng ating minamahal na punong lungsod, Mayor Vic Amante, ang ating pong Vice Mayor Justin Colago at ang bumubuo ng Sangguniang Panlungsod at ng ating pong punong administrador, Larry Amante. Serbisyong may ngiti at sa lungsod ng San Pablo!